Hello mga mix! Good morning! Magdidilig tayo ngayon ng halaman. Kasi tag-init na, kailangan natin diligan ang ating mga gulay. Una, lalagyan muna natin to ng tubig. Lagi kaming may stock na tubig kasi minsan walang ano dito, walang tulo. Kasi minsan scheduling lang yung tubig namin, yung tulo ng tubig. Yan. Lagyan natin siya. Tara, let's go. Punta tayo sa ating gulayan. Ayan, ma na may ano na siya, may bulaklak na siya, oh. Ayan, dami na niyang bulaklak. Ayun pa, oh. Yan, marami tayong haharbisin soon. So, ngayon, Migs, tapos na ako magdilig ng aking mga gulayan. So, papakita na ako sa inyo. May tanim, may tanim ako dito na sigarilyas. Ayan. Ayan, may bulaklak na siya, oh. Ayan. Dami yung bunga. Sana. Tapos dito, may mga sitaw din ako. Ayan. Tapos may malunggay. Marami akong tinanim na malunggay kasi maliliit pa. Kasi <laughs> may malaking puno kami dito, oh. Ayan. Diyan ako kumukuha ng buto para itanim. Tapos ayan. Ayan na yung sitaw. May na, ayan oh, may bunga na siya. <laughs> Ang haba. Ayan. Abot hanggang lupa. I-ano natin siya. Ilagay natin siya dito. Hindi siya sasayad sa lupa kasi kakainin ng kulisap. Ayan. Ang daming bunga.
Tapos, ito yung pulang kamote. Ayan. Simula nung tinanim ko to, hindi ko pa siya na, ano, nakukunan ng talbos. Ayan, may sitaw pa ako dito. May bunga na din siya. Sumasayad talaga siya sa lupa. Yan. Lagyan natin siya dyan. Yan, madami akong maliliit na okra. Yan. Daming okra. Ay, may ba, may, may nagtry pala ako magtanim ng ano, ng garlic. O aho sa Bisaya. Ay, ayan mga migs, oh, ni tumubo. Yan. Uri usog. Magtatanim ako ng marami soon. Tapos may mga talong. Ayan, maliliit pa yung talong ko. Tapos, ito, pichay. <laughs> Kailangan ko nang kunin ito kasi, ano na, nakain na siya ng kulisap. Kunin ko na lang para may, kasi next day magluluto ako ng nilagang baka. Kaya halo ko ito. Pero kukunin ko na siya ngayon kasi baka maunahan ako ng mga kulisap. <laughs> Maubos to ng kulisap. Yan. Kunin natin. Laki. Wow, ang laki. Wala talagang spray to make. Oh. <laughs> May butas na siya. Yan. Kasi ang ginagawa ko, saka ko na lang sana kukunin pag magluluto ako. Kaso baka maubos ito ng kulisap eh. Kunin na lang natin. Yan. Ngayon, mayroong talong dito na malaki na siguro kukunin na lang din natin kaysa gumulang siya. Yan. Kunin natin. Ayan oh. Tapos, tingnan nyo mga migs, yung siling labuyo ko. Ayan, may meron na din siyang bunga. Yan. Dami pang bunga nito kasi marami pa siyang bulaklak. Tapos, itong okra, kukunin na din natin. <laughs> Kasi gumugulang sila pag hindi mo haharbisin eh. Yan. Kunin na rin natin to.
Tapos meron pa isa doon. Ayan na naman si Butchog. Ayan, Butchog. Hello mga kamigs. Good morning. Ang busy-busy siya. Ayan, meron pa isa dito. Ayan. Tapos ngayon, pupunta tayo doon sa kabila. Marami akong atsal doon. Tara, ipapakita ko sa inyo. Nandito na tayo sa aking atsalan. Atsal ang tawag nito sa Bisaya. Ito, mga red bell pepper. Oo, hinog na sila. Magluluto kasi ako ngayon ng pansit. Kaya kailangan ko na, kailangan ko sila. Kailangan ko ng red bell pepper para sa aking pansit. Yan. Yan, meron pa doon. Yan, oh. Dami tayong atsal. Mahal din to sa palengke, mig. Tapos itong siling kulikot ko, may hinog siya isa. Ang dami din niyang bunga, oh. Ayan. I-focus mo din. Ang dami din niyang bunga. Picture. Ayan, tapos, yan, oh. Sobrang daming bunga. Wow, thank you. Thank you, Lord. Tapos ito, may hinog isa. Kunin na lang natin kasi tatanim ko ulit to. Yan. Tanim natin para mas madami pa tayong gulay sa ating garden. Ayan pa. Ayan, may hinog. Ayan, laki. Ayan. Tapos ayan pa sila, oh. Sunod ko na lang harvestin pag nahinog. Ayan. Tapos, ito mga migs, <laughs> nagpost ako nito sa Facebook. Tapos, <laughs> sabi ng kapatid ko, may badyang ka pala dyan sa ano, sa likod ng bahay mo. <laughs> Mukhang badyang, pero gabi po ito, naggulay po ito. Yan, ang laki, ang taba niya. Kasi yung tinanim ko siya sa ano, daluyan ng tubig. Kapag naglalaba kami, dito pumupunta yung tubig. Yan. Ang lagi ko lang kinukuha dito, takway. Kasi gusto ko yung takway. Yan. Tinanim ko to nung ano, nung oh, September last year. Kaya ang laki na niya, oh.
Next time, gugulayan ko kayo nito. Haluan natin ng daing. Yan, dalawang klase ito ng gabi. Gabi. Gabi ito. <laughs> Gabi po ito, hindi po ito badyang ha. <laughs> Yan, oh. Mas mat mas matangkad pa sa akin. <laughs> Tapos dalawang klase ito yung ano, may gabing pula din ako dito. Yan. Isa lang siya. Isa lang kasi binili ko to sa palengke. Yung laman, binili ko sa palengke. Tapos, yung pinagputulan ko, tinanim ko siya dyan. Yan. Tingnan nyo, ang daming takway, oh. Yan. Yan yung gustong gusto ko sa gabi, takway. Yan. Pero, magugulay ako niyan. Gulayan ko kayo. Siguro, haharvestin ko to mamaya. Kasi wala pa akong time magluto. Haharvestin ko to. Tapos, bibigay ko sa kapitbahay namin kasi mahilig siya magulay nito. Yan. Ito pala mga migs, ano to? Yung radish. Madami akong tanom dito dati. Ito na lang yung natira kasi nung nagtatanim ako, hindi pa ako nagba-vlog. Diyan, madaming Chinese kangkong. Pinang ano ko na. Naubos na sila. Kagugulay ko. Ayan. <laughs> Ay, wala nang laman. Ayan. Inunahan na ako ng ano, kulisap. Ayan sila. Hindi na lang natira. Saka na lang tayo mag-ano, pag magugulay tayo, magsisigang tayo. Pinangahalo ko yan sa sinigang. Yan. Ito, gumagawa ako ng ano, ng, ng katay, ano yan? Balag para sa aking ampalaya at sitaw. Yan, yung sitaw ko, tumubo na. Tinry ko ipa, ipa-akyat tong kalabasa pero ayaw niya umakyat eh, gusto niya dyan. Yan, ito yung ampalaya ko. Yan. Yan yung purpose ng balag ko para sa ampalaya. Yun. Madami din ako okra dyan. May papaya. Halo-halong garden na ito. <laughs> Halo-halong gulay. Ta. <laughs> Halo-halong gulay. Tapos, yan, madami akong ano, lemongrass. Tanim yan ni Nanay Morina. Nung hindi pa kami nakalipat dito. Nagtanim siya. Ayan, yung saging. Nagtanim pala ako ng saging, guys. Tingnan mo ginawa ni ano, ni Butchog. Baba! Tingnan mo. Saging na na saba ito. Migs. Tingnan mo si Butchog. Ganyan ginagawa niya sa garden ko. Minsan sinisira niya yung mga tanim ko. Ginulong-gulungan. Tapos ito, kasaba, kamuting kahoy. Malapit na naming harvestin ito. Yan.
Sana makatikim kayo pag nang-harvest na kami. Kung gusto niyo ng lemongrass, sabihin niyo lang sa akin. Bigyan ko kayo. Daming tanglad. Hindi ko <laughs> naman sila kayang ano, gulayin. Lahat. Ayan si Poy Poy, maingay. Ayan si Poy Poy yung kumakain ng ibon. Si ano, si Butchog ang tagahuli, siya ang tagakain. So, ayan. Ayan, Migs, ito na yung harvest natin for today. Yan. Organic pichay. Yan, yan. Yan, halo ko to sa ano, nilagang baka. Next day magluluto ako. Tapos, yan. Yan. Atsal. Atsal ang tawag nito sa Bisaya eh. Atsal. O red bell pepper sa English. <laughs> Dalawang okra. Kinuha ko na lang sila kahit hindi ko pa sila kailangan. Lalagay ko na lang sa rep. Kaysa naman gugulang sa garden yan. Hindi na naman natin magugulay. Ito yung siling kulikot o siling haba. Itatanim ko to para madami tayong ma-harvest next time. Okay.